Question number one. Ano ang kulay ng stoplight kapag ang ibig sabihin ay go? Ready, set, go!
Ready, set, go!
John?
John.
Green.
Green ang sagot. Tama o mali? Green is correct.
Ay, one point for you, John.
Question number two. Anong B ang dating pangalan ng Luneta o Rizal Park? Ready, set, go!
Ready, set, go! M J.
Baywalk.
Baywalk!
Oo naman, malay nga natin, no?
Baywalk ang sagot. Tama o mali? Mali.
Oo, may chance pa kayo, M J and John.
M J and oh, you can steal. Ulitin natin ang tanong. Anong B ang dating pangalan ng Luneta o Rizal Park? Ready, set, go!
Try nyo lang. Malay nyo.
Hula, hula.
Ay, ano ba yung tamang sagot, Kuya Kim?
Ang, ang tamang sagot ay Bagong Bayan.
Bagong Bayan.
Diyan, nung, nung Piniring Squad, si Jose Rizal, nung panahon ng Kastila, ang tawag sa Luneta ay Bagong Bayan.
Oo. Pero yung Baywalk, sa may Maynila din yun malapit, no?
Yung Baywalk, nakakonekta yon. Ang pinakadulo ng Baywalk, yung Luneta. Ang Baywalk ay magmula Luneta hanggang doon sa Cultural Center of the Philippines noong nineteen
Ah, ay, medyo tama ka naman.
Malapit pala, malapit.
nineties.
Ay.
Question number three. Ayon sa kasabihan, anong dapat mong ibato pag binato ka ng bato? Ready, set, go.
Ready, set, go!
You're disqualified, John. M J?
Tinapay.
Tinapay ang sagot.
Tinapay.
Tama o mali? Tinapay is correct.
One point for you, M J.
Question number four. Kung ang ibig sabihin ng erpat ay tatay, ano naman ang nanay? Ready, set, go.
Ready, set, go!
M J, you're disqualified.
Oh.
John?
Ermat.
Ano yan?
Ermat.
Ermat ang sagot.
Ermat.
Tama o mali? Correct. Alam ba bakit ermat yan?
Bakit Ermat ang tawag, Kuya Kim?
Kasi ang Latin ng tatay ay pater at ang Latin ng nanay ay mater.
Mother.
Pag binaliktad mo yung mater, nagiging ermat, erpat, Latin.
Ay, ang galing.
Mater, pater. Question number five. Paano sinasabi ang alas onse y media in English? Ready, set, go!
Ready, set, go! M J.
eleven thirty.
Mark Joseph, eleven thirty daw.
eleven thirty ang sagot.
eleven thirty.
Tama o mali? eleven thirty is correct.
Oo. Two points na kayo, both Mark Joseph and John. M J, habol-habol.
Question number six. Sa anong probinsya matatagpuan ang Kawit, Imus at Dasmariñas? Ready, set, go! M J?
M J?
Cavite.
Cavite ang sagot. Tama o mali? Cavite is correct.
Ayan, one point, M J.
Habol, habol. Question number seven. Kung ang lolo ay grandfather, ano naman ang godfather? Ready, set, go!
Ready, set, go! John.
Ninong.
Ninong ang sagot. Tama o mali? Ninong is correct! John, naka three points ka na. Congratulations! Ikaw ang arangkada sa jackpot round at may pagkakataong manalo ng ten thousand pesos para sa ating mga studio tiktropa.
ten thousand pesos!
John, sa jackpot round, we have five questions. Bawat tamang sagot, may two thousand pesos ka. Dapat mabilis ka dahil bawat tanong, you have five seconds to answer. Jackpot question number one. Sa G M A rom-com na My Ilonggo Girl, kung si Jillian Ward ang gumaganap na Tata, sino naman ang gumaganap na Venice? Ready, set, go!
Ready, set, go!
Jillian Ward.
Jillian Ward ang sagot. Tama o mali? Jillian Ward is correct.
two thousand pesos!
Double character si Jillian dyan. Dalawang character niya eh. John, jackpot question number two. Sa anong palaro sa fiesta nag-uunahan ng mga players umakyat sa madulas na kawayan? Ready, set, go!
Ready, set, go!
Punong kawayan.
Punong kawayan ang sagot. Tama o mali? Mali. Ang tamang sagot ay palosebo.
Palo Sebo ba yan? Ay, Palo Sebo, favorite ko yan.
Alam ba bakit palosebo ang tawag dyan?
Hindi po. Ano po?
Ang palosebo ay salitang Espanyol na ibig sabihin ay greased pole.
Grease pole.
Greased pole.
Anong ginagamit nilang pampadulas dun sa ano?
Mantika. Mm, mantika.
Mantika.
Jackpot question number three. Ayon sa kasabihan, ano ang kailangan matutunan kapag maikli ang kumot? Ready, set, go!
Ready, set, go!
Hula.
<laughs> Hindi ko alam.
Ang tamang sagot ay mamaluktot.
Oh. Mamaluktot.
Matutong mamaluktot pag maikli ang kumot.
Oo.
Jackpot question number four. Anong B ang tawag sa sinaunang sistema ng pagsusulat sa Pilipinas? Ready, set, go!
Ready, set, go!
Baybayin.
Baybayin ang sagot. Tama o mali? Baybayin is correct.
four thousand pesos.
Alibata ang tawag ng iba, pero baybayin ang tunay na tawag. Mm.
Oo.
Jackpot question number five. Ano ang tawag sa pambansang kasuotan ng mga kalalakihan sa Pilipinas? Ready, set, go!
Ready, set, go!
Barong panlalaki.
Barong panlalaki ang sagot. Barong panlalaki. Tama o mali? Nasabi ko na nga, hindi pa nasabi?
Oo, hindi ka nakinig kay Kuya Kim.
Oo.
Sinabi niya na nga.
Barong Tagalog. Barong Tagalog.
Oo, pero John, congratulations pa rin dahil meron ka namang four thousand
Thank you.
four thousand pesos!
pesos!